Alam mo ba kung sino ang palaging nauuna kapag may malaking galaw uh, dito sa mundo ng technology at investment? Tama ka po. Siya ay walang iba kundi si Madam Cathie Wood ng Ark Invest. Pero ngayon ay may isa na naman po siyang biglaang hakbang na halos hindi napapansin ng karamihan. Sa loob lamang po ng dalawang araw ay tumodo ang uh, kanyang bili ng isang Ethereum Treasury stock na tinatawag na Bitmine Technologies or B M N R. Hindi lang konting shares ang kanyang binili. Umabot po ito ng mahigit one million shares. Kaya ang tanong ngayon, bakit tila tahimik pero agresibo ang pag-ipon ni Madam Cathie Wood sa stock na ito? Ano nga ba ang meron sa B M N R? At ano po ang ibig sabihin nito para kay Ethereum at uh, para po sa atin na interesado dito? Interesado na rin kay E T H. Yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan po ang ating nakikita rito ay walang iba kundi si Madam Cathie Wood ng Ark Invest. Yan, ano nga ba ang uh, Bitmine Technologies at bakit po ito mahalaga? Yan, ang uh, Bitmine Technologies or B M N R ay isang kumpanyang nakabase po sa Amerika na naging kilala sa pagiging pinakamalaking corporate holder ng Ethereum. Isipin mo ito na parang bangko ng Ethereum para sa mga malalaking investors. Simula pa lang noong uh, katapusan po ng June ay nagsimula na ang Bitmine na mag-ipon ng Ethereum. Sa loob po ng uh, thirty to forty days ay nakaip-, nakaipon na po ito ng six hundred twenty-five thousand na Ethereum. Kaya ngayon, si Bitmine ay siya na po ang may hawak ng pinakamalaking uh, Ethereum Treasury sa lahat ng mga kumpanya. Kasunod lang nila itong si uh, ayan, si SharpLink. Yan, sumu-, uh, kasunod lang itong si SharpLink Gaming na meron naman, na meron namang four hundred thirty-eight thousand seventy na E T H. Hindi po biro ang ganitong klaseng accumulation. Para po itong signal na may malalim na plano ang kumpanya at ang mga bigating investor tulad ni Madam Cathie Wood. Ngayon ay bakit po bumili si Madam uh, Cathie Wood ng mahigit one million shares ng B M N R?
Sa loob po ng uh, dalawang araw ay uh, bumili si Madam Cathie Wood ng Ark Invest ng mahigit one million shares ng B M, B M N R. At uh, ginawa niya ito sa tatlong malalaking E T F or Exchange Traded Funds nila. Yan, ang uh, A R K K, yan, uh, or A R K, yan, A R K W at saka A R K F. Kahit bumagsak po ng twenty-three percent ang uh, presyo ng B M N R nung nakara- nitong nakaraang linggo ay hindi po ito naging hadlang kay Madam Cathie. Mas lalo pa siyang bumili. Bakit kaya? Ayan, bakit kaya? Ang sagot po dyan ay simple lamang pero malalim. Nakikita niya po ang long-term potential. Yan ang kasagutan. Sa totoo lang ay kahit bumagsak po ang presyo kamakailan, mula nang uh, magsimulang, mula po nang uh, magsimula silang bumili ng E T H, ay tumaas na ang halos, uh, tumaas na po ng halos six hundred percent ang stock ng uh, B M N R. Isa itong magandang uh, pagkakataon para makapasok sa maagang uh, presyo ayon sa kanilang pananaw. Ngayon ay uh, ano naman po ang epekto ng uh, one billion uh, stock buyback plan ng Bitmine? Nito pong July twenty-four ay in-announce ng Bitmine ang kanilang plano na bumili muli ng sarili nilang stocks na may, hang, may halagang one billion dollars. Ang layunin po ng uh, buyback program na ito ay para mapataas ang crypto assets per share ng kumpanya. Sa madaling salita ay gusto po nilang mas maging sulit ang bawat share ng B M N R para sa mga investor. Kapag uh, bumili ang isang kumpanya ng sarili, sarili po nitong stocks, madalas itong nagre-resulta sa pagtaas ng presyo dahil nababawasan po ang supply. At kung mataas man ang crypto holdings ng kumpanya tulad ng E T H at uh, Bitcoin, mas nagiging attractive ito sa mga bagong investors. Isa pa, walang eksaktong deadline ang uh, buyback program na ito. Ibig sabihin ay bukas po ang pinto para sa mas maraming buyback sa mga susunod na buwan. Isipin mo na lang, habang bumibili po sila ng Ethereum at bumibili rin ng sarili nilang shares, dalawang paraan ito ng pagpapataas ng value. Yan, ngayon ay sino pa ba ang mga bigatang investor sa Bitmine? Hindi lamang po si Madam Cathie Wood ang uh, tumaya sa kumpanyang ito. Noong nakaraang buwan ay nag-invest din ang uh, tech billionaire na si Ginoong Peter Thiel ng halos five hundred million dollars sa Bitmine.
Kilala po itong si Ginong uh, Peter sa pagiging early investor sa Facebook at iba pang mga tech giants. Kapag ang ganitong kalaking personalidad ay sabay-sabay na pumapasok sa isang kumpanya, hindi ito basta-basta hype lamang. Malamang ay may matibay po silang paniniwala sa magiging papel ni Bitmine sa Ethereum ecosystem sa hinaharap. Ngayon ay pag-usapan naman po natin kung gaano kalaki na ang treasury ng Ethereum sa kabuuan. Ayon po sa Strategic E T H Reserve, umabot na po sa two point five seven million E T H ang hawak ng iba't ibang corporate participants ngayon. Isa po itong patunay na dumarami na po talaga ang mga institution na nagsisiksikan para makabili po ng Ethereum habang mura pa. At hindi lang ang mga treasury companies ang pumapasok. Maging ang mga Ethereum E T F tulad po ng kay BlackRock ay tumatanggap na rin ng malaking inflows mula sa malalaking institutions. Ngayon ay may bago bang approval ang S E C na makakaapekto, uh, sa makakaapekto kay Ethereum? At ang kasagutan po sa katanungan na yan ay oo. Kamakailan po, kamakailan lamang po kasi ay inaprubahan ng U S S E C ang tinatawag pong in-kind redemption, uh, in-kind redemptions para sa Ether E T F. Ayan, or Ethereum E T F. Ang ibig pong sabihin nito ay uh, mas madali na para sa mga institution na pumasok at lumabas sa mga Ethereum-related na investment vehicle. Mas mataas po ang posibilidad na mas marami pang investors ang papasok. At kung uh, susundan po natin ang prediction ng Bitmine, sinasabi nila na kayang umabot si Ethereum uh, ng hanggang sixty thousand dollars kung magpapatuloy ang bull market. Sa laki po ng hawak nilang E T H ngayon, siguradong sila ang unang makikinabang kung sakaling magkatotoo nga ang kanilang prediction na ito. At ayan, para po sa atin, bilang uh, mga Pinoy crypto enthusiast, ay dapat po nating bantayan ang ganitong klase ng institutional moves. Kapag ang mga malalaking kumpanya tulad po ng Ark Invest at Bitmine ay sabay-sabay na bumibili ng Ethereum, ito ay senyales na meron po silang tiwala sa long-term growth ni Ethereum. Maaaring ngayon ay hindi paramdam ang epekto nito sa presyo ni Ethereum sa araw-araw, pero kapag pumutok po ang susunod na bull run ay siguradong lalaki rin ang demand mula sa retail market tulad natin. Dito po papasok ang oportunidad para sa mga early investors. Kaya kung ikaw po ay isang hodler o trader ay magandang pag-aralan po ang galaw ng mga institutions. Dahil madalas sila ang nauuna at kung saan sila pumupunta ay doon rin madalas patungo ang trend.
At ayan, bilang panghuli, sa personal kong opinion, ang uh, ginagawa ni Madam Cathie Wood ngayon ay isang matalinong hakbang. Hindi po siya bumibili sa hype. Bumibili siya habang pababa ang presyo. At ang target po niya ay isang kumpanyang punong-puno ng E T H, may cash reserves, at uh, may backing ng mga billionaires at may malinaw na strategic plan. Ito ay hindi lamang simpleng speculation. Isa itong calculated move na dapat po nating bigyan pansin or bigyan pansin ng bawat mga investor. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.